Hello mga kabayans, what's up? This is Mr. Riyoh once again. So alam nyo ba guys na merong sinabi si Congressman Zaldy COrakot? Sabi niya, do we want confidential funds like those in Davao City, DepEd, or Office of the Vice President under VP Sara Duterte, which were riddled with 100% corruption daw? O program like AKAP with zero corruption daw? Nagpapatawa ata tong si Kulugo eh, no? Yung confidential funds ng Davao, DepEd at ng OVP was utilized to fight the recruitment of NPA sa mga state universities, boy. Okay? Kaya nga di ba ang daming mga confidential agents sa confidential funds na wala sa PSA, di ba? Kasi nga panay confidential agents ang mga yon. Bagay na hindi maintindihan ng mga bob congressman sa Tuwadcom. Di ba? So kitang-kita naman na kaya nyo po tinututulan yung mga ginagawa ni VP Sara kasi kaalyado nyo na ang mga congressman na NPA ang nire-represent. Di ba? Siyempre, baka pinangakuan nyo na ang mga NPA na magiging Christmas ang pakikipag-alyado nila sa Bangag administration, kaya against na kayo sa hakbang ni VP Sara na mawakasan ang recruitment ng NPA sa mga state universities. Di ba? Putya, kumpara sa mga ayuda nyo na AKAP, aka vote buying, para magkaroon ng utang na loob sa inyo ang mga tao para kayo ang iboto sa paparating na halalan 2025 ngayong Mayo. Di ba? Putya, kitang-kita ang intensyon nyo, boss. Nakakahiya kayo. Kaya nga po may paalala ako sa mga kababayan nating nakakatanggap ng mga ayuda from AICS, AKAP, TUPAD, or any kind of ayuda na binibigay ng mga representante ng inyong mga probinsya. Let me remind everyone na pera din po nating lahat yan.
Tama.
Binibigay lang po nila yan sa inyo para magkaroon kayo ng utang na loob sa kanila. Para sila po ang iboto ninyo sa paparating na halalan. Okay? So sa madaling salita, parang vote buying na po ang ginagawa nila sa panahon na to. You know why? Kasi po lahat ng mga programang nabanggit ko po na nagbibigay ng ayuda sa mga tao ngayon ay nabuo po para solusyonan ang financial crisis nating lahat noong panahon ng pandemic. So bakit nag-e-exist pa rin ang mga programa na yan ngayong wala naman ng pandemic, di ba? So ang motibo ay kitang-kita na gusto lamang nila magpasikat at umeksena. So meaning to say, this ayuda are just a band-aid solution dahil ang tamang solusyon ay mabigyan dapat ng kabuhayan o trabaho ang bawat tao. Ibaba ang presyo ng mga bilihin at puksain ang kahirapan sa pamamagitan ng pagpigil sa korupsyon ang tamang solusyon.
Hindi ang mga ayu-ayuda na yan. Kaya naman mga idol, huwag po tayo magpapadala sa mga ayuda aka vote buying nila. Dahil lahat naman ng mga perang binibigay nila ay hindi naman sa kanila. So wala kayo dapat maging utang na loob sa mga ayuda na yan. Dahil uulitin ko, pera din po nating lahat yan. Okay? So sa darating na eleksyon mga kapatids, tanggapin nyo po ang mga perang binibigay nila sa inyo para bilhin ang mga boto ninyo. Fine, tanggapin nyo yan. Lamang tiyan din yan. Tapos, iboto nyo pa rin ang kandidatong gusto nyo. Bakit? Malalaman pa ba nila kung sino ang binoto nyo? So pag nagawa po natin lahat ito, ibig sabihin lamang po nun, hindi na bo ang mga Pilipino. Ito po ay isang paalala mula kay Mr. Riyoh.